Magandang, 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 magandang umaga po, mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kasalukuyan kaming nagbubutas. Bukas po ang libing nito. Sa ibabaw po daan. Kasi wala nang dadaanan sa magkabilang dulo. Sa ibabaw po daan. Pagkalagay ng patay sa loob, saka namin po flooringan, mga kapatid. Yung pinaka-slab. Mga kasama natin dito ay sina kapatid na Giro, kapatid na Boboy, siya pong may hawak ng mahiwagang maso, at saka si kapatid na Edmar. Si kapatid na Mario, hawak niya naman ang ating mahiwagang kutsara, mga kapatid. Magkasulmit pa itong dalawa, mga kapatid. Nakakulay blue, oh. Ay, ay, mga kapatid. Kapatid, akaw, nakakulay blue rin pala balanggot to eh.
Mahiwagang kutsara.
Ayan.
Murillo, hindi pinapalitan.
Sa mga nagkukonstruksyon, ganito po ang magandang kutsara, mga kapatid. Nagamit sa konstruksyon, matibay. Panghataw ng hollow blocks o pampalitada, napakaganda. Ayan po.
Uy, dala rin bakal.
Hindi. Kunin natin.
Yung, yan. Huwag mo hatawin yung lapid, ha.
Malsik nga sa akin.
Pagtalsik niyan eh, delikado yan. Yan, angat mo na ng martilyo, kaya na yan. Ay. Ano yan? Mahuna yan eh.
Hindi, matibay ito, oh.
Ba, ayan, nalubog nga eh.
Dito kayo, lumubog sa'yo eh.
Mata, mata.
Dukoy timo. Dukoy timo. Mahiwa ka.
Mahiwa, mahiwa ang kamay. Oh, ayos na.
Lambot, no? Lambot lang ang naikat nun.
<laughs> Diyan, diyan. Oh, malambot pala eh.
Nadudurog mo eh, di malambot.
May ano ba? May kabaong pa sa loob?
Meron?
Wala na, Jo.
Meron?
Wala.
Wala ba? Hindi maganda kung wala.
Wala, oh. Wala na.
Papalahin na lang.
Malinis na eh. Sako na lang ayun, nasa loob.
Papalahin na lang.
Shoutout muna tayo, mga kapatid. Shoutout kina Konsehal Noel Pitong, mga kapatid. Kina Deputy Biner Castillo. Shout out po. Kay Sane Ligaspi, Chief ng Barangay. Shout out. Kina Consul GM, kina Kapitana Katrina Blanca Tayco, shout out po Kapitana.
Assalamualaikum.
Sa lahat ng mga
Malay ko.
Sangguniang Barangay, shout out po sa inyong lahat. At saka kina Jun Bukar, shout out po sa Jun, shout out po.
Hindi, dyan ako kapatid.
Saka shout out rin sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Northern Samar. Mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. Saka sa mga anak ko. Shout out po, mga kapatid. Ayos na siguro yan, oh. Kasi na kaya yan,
Oh, lapad na lang ang ano dyan.
kapatid.
Eh, yan, di pa na rin
Buwan mo pa.
Sa bagay, tipak na rin naman, oh. Sige.
Pati itong tinutungtungan ko ah.
No, pag nagsisiga. Yan. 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 Dahil mo, batang bata.
Napakarada ka na naman, Iyoy.
Oh! Wala. Wala. Hindi na mawat ka. Nakaw! Nakaw!
Lusot na, lusot na.
Kapatid po ito, oh.
Kapal, sa gilid.
Ito, marami.
Boy, padaan mo na ako.
Papalo eh ka.
Padaan mo.
Oh, ba? Yung ganyan lang eh. Oh.
Wag, wag, wag.
Oh. Wala eh.
Wag. Wag. Na.
Oh, ano?
Patulin.
Ay, nalay bakal.
Ayun, narinig nyo oh.
Alis yan, kapatid. Alis ka dyan.
Ipaparte niya na raw yung bayad.
Pag ganun, adjust yan. Advance yan.
Ay, may
1, 2.
Pangalakal na, ano kapatid?
Benta kaya rin yung ganyan, may bato-bato, no?
Jo, may pala naman, Jo.
Hindi, tatagal ito malalaki. Para pag gagawa yata sa ibabaw yan, pag ito, may sa ilalim.
Po, ang kanyang mga laman.
Yan po yung laman.
Ayan.
Yung alamat.
Kamukha. Saan ba ilalagay natin? Dito muna.
Ayan po ang kalaman.
Paglibing eh, di malala kung paggagawa nila ng pitak.
Oo, di ba?
Narito ang ikalawa.
Yan.
Eh, para lang. Medyo hawig naman ho dito.
Pa. Yan po mga kapatid, papalahin na lang po namin at
Paano siya mapapalain?
huwag nyo na papahawakin si Edmar at lakas na ng palo niya na. Pagod na yan.
Pagod.
Pumalo ng matindi yan.
Kaya nilakad ko, kinuha ko pala yung bakal, di pala gagamitin.
Sabi sa inyo di gagamitin, ay aangat lang yan.
Si Kuya, pinakuha-kuha pa yung gulong. Maring Parsi ha, mag-inom kami. Uy, hindi pa Parsi.
Ha? Oo.
Ako talaga kumpare niyo, Mario. Kumpare kayo sa Tito Og eh.
Di pwede.
Oo.
Ano naman?
Sa anak ng Tito Og.
Si Marvin ang sinasabi niya.
<laughs> Si Marvin ba? <laughs> Sa anak din ni Kuya.
Yeah.
Ba? Nakay Maring ano, di ba asawa no?
Wala sa?
Percy. Sino, yung anak mo, Jo? Kumare kayo eh.
Yeah.
Oo. Anak na na yung ninong ko. <laughs>
Sinolo na ho ni kapatid. Ang palahin.
Hindi ko magulang yan. Ito. Konti pa ako lamang eh, nakaganyan ako. Bawas. Ang lakas ng tama.
Lakas yun. Kaysa nipa. Tubo, nipa. Jog. Mas matindi yung sa ano, yung ano, yung sa kuko naman.
Lakas naman ng tama.
Binigay sa akin ni Tiara.
Lalo yung ano, yung dilaw, kapatid.
Hello?
Hindi tama, yung dilaw, nalambanog. Yung dilaw ang ugat.
May kulay.
Sabi ni Tiara, ilang pa ko rito? Ah, hindi hiningi.
Ano, juicy fruit. Mga
Coke.
lagyan mo juicy fruit.
Pwede rin yun.
Tanga, chaser lang, pwede yun. Pero sasama mapangit yun.
Coke nga, chaser ko.
Chaser, pwede yun.
Sarap sa coke, pero lakas ng hangover.
Pero sa amin eh, puro-puro yun. Tubig lang din. Sa Nueva Ecija.
Mayroon pa tayong kahoy na magagamit.
Bibili yata ng
Oo, eh, ang kahoy yan, isa, tatlo, lima.
Ang alak namin doon eh, kapatid. Burong sibuyas. Kapatid. Alak namin sa Nueva Ecija. Burong sibuyas. Nakatikim mo na ba nun?
Nang burong sibuyas.
Oo. Putang hindi tama. Paghinga mo naman eh, pagkabango pa.
Di, ang sakit ng puwet, no?
<laughs> Oo.
Parang karabo nun. O, yan na, mga kapatid.
Na mga kapatid.
Ito po.
Nakita niyo na po kung gano'ng kalinis tumira si Nguso.
Ako.
Si Buboy.
So, hanggang dito na lang po.
Hanggang dito na lang.
Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, like, at mag-share din po, at pindutin ang bell button para lagi updated sa mga bagong video ko.
Paalam! Hanggang sa muli! Ten, ten, ten!
Maraming maraming salamat po.